Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello Philippines and hello world. <laughs> Hindi nga ako nakapag-upload kahapon kasi nga wala kaming wifi. Inaabot kasi ako ng siyam-siyam kapag data ang gamit ko. Kaya hindi na ako nagtiyagang mag-upload kagabi. <laughs> Ewan ko ba sa PLDT na yan, nakakaloka. <laughs> Kaya heto nga, dalawang araw ang upload ko ngayon. Video ko kahapon at ngayon. <laughs> So ayan na nga at pumasok na si Maron at nag-umpisa na ako magpasyente. <laughs> Napakaaga ko nga mag-umpisa magpasyente kahapon. At heto nga at nakikain na naman ako sa pasyente ko. Napakasarap ng ulam nila. Ang pritong adobong repolyo na napakasarap. So ayan na nga at nagkakainan na kami. Napakasaya nga namin kumakain dyan. Kahit simpleng ulam lang, maganda ang kwentuhan, masaya. So ayan nga at super emote na naman ang ganda ko dyan. Ibig-ibig ko na nga sumuko sa pagbablog. <laughs> Pero hindi, hindi ako susuko. <laughs> Sabi ko nga sa inyo, hanggat may 10 akong manonood, tuloy-tuloy pa rin ang pagbablog ko. Nababash na nga ako at napakatyaga ko daw mag-upload at mag-vlog. E kukonti naman ang aking manonood. Wala daw akong shine. Paano ba magka-shine? <laughs> Turuan mo nga ako, girl, kung paano. Hayaan mo, girl, balang araw magkaka-shine din ako sa shine na sinasabi mo. Hindi naman ako nawawala ng pag-asa. May awa din ang Diyos. Kanya-kanya tayo ng oras at panahon. Yan ang lagi mong tatandaan. Tsaka wala naman akong ginagawang masama. Wala naman akong inaapakang tao. Mabuti naman ang loob ko at nag enjoy ako sa ginagawa ko. Bago ka mang-bash, abay tignan mo muna yung sarili mo. Ayusin mo, ganon. <laughs> Kung wala kang magandang sasabihin, tumahimik ka na lang, di ba? Hindi naman kita pinipilit manood ng vlog ko. Sabi ko nga sa'yo, may 10 naaaliw sa vlog ko. Mas marami sila, eh nag-iisa ka lang naman. Pero nagpapasalamat ako kasi nanonood ka ng vlog ko. <laughs> At laging nasa top 20 ka sa aking mga manonood. <laughs> Maraming maraming salamat sa'yo, girl. So ayan nga, at andito ako sa Jollibee para bumili ng pagkain namin ni Maro. Enjoy lang ang life, kain lang ng kain. At syempre, lagi tayo magdadasal at magpapasalamat. Napakaganda ng buhay na ibinigay sa atin ng ating Panginoong Diyos. Kaya atin itong pagyamanin at i-enjoy. O, tama na ang drama. <laughs> Kakaloka. So ayan nga, inaantay ko na ang aking order dyan. Medyo natagalan nga ng konti pero okay lang. So ayan nga, at pagka-uwi ko, kumain na ang anak ko. At konti nga lang daw yung nakain niyang kanin kanina kaya nagutom uli. Okay lang yan, anak, kasi nga kakatapos lang ng exam nila. <laughs> Yan ang kanyang reward para pag-igihan at pagbutihan niya lalo ang kanyang pag-aaral. Yan ang motivation ko sa kanya. Galingan niya kako pagkatapos bibilhan ko siya ng Jollibee. <laughs> So heto na nga ang aking pangalawang araw ng pagbablog. <laughs> Hello Philippines and hello world. <laughs> Paulit-ulit. Abay syempre pangalawang araw to eh. <laughs> Sabay na nga kami lumabas dyan kasi nga hindi na siya papasok sa school at tapos na daw ang kanilang exam. So ayun na nga at papasok na ako sa aking trabaho habang ang anak ko ay papunta sa kanyang lola. Doon nga siya nag stay kapag walang pasok. Tapos i-chat ko na lang siya mamaya kapag nasa bahay na ako. So ayun na nga at kumakain na ako dyan habang nag-aantay ng jeep. Mabuti na lang hindi ako nag-antay ng matagal. Siguro 10 minutes na ako nag-stay dyan. Kaya napakabilis ko ang kumain kanina. So ayun na nga at nakasakay na ako ng jeep. So ayun nga, tapos na ako sa maghapon kong pagkatrabaho. At dumating na rin si Maron dito sa bahay at gutom na gutom na daw. Kaya lang tinapos ko muna yung napakadami kong labahin at syempre nagsaing ako. Hindi na nga rin ako namalengke kasi nga ito ang request ng ulam ni Maron. Bago nga kami maghiwalay kaya ng umaga, ito nga ang sabi niyang uulamin namin ngayon. Syempre okay lang yon, bawas sa trabaho ko. <laughs> Ay napakahirap kaya mag-isip ng uulamin, di ba? So ayan nga, at nandito naman ako sa Janice Lechon Manok para bumili ng ulam. Sisig nga ang request niyang ulam. Napakahirap kasing gawin nito kung ako gagawa. So ayan na nga, at subukan nyo ding tikman ang kanilang sisig. Napakasarap. At pauwi na ako niyan.